Nakidnap si Belle?
Shh! Huwag maingay. Baka marinig ka ng Kuya Chris mo.
Pero ate, nag-aalala ako kay Belle.
Hindi naman ako naniniwala na totoong kidnapper yung kumuha kay Belle. Baka mamaya, scammer lang yun na gusto kaming perahan.
Kuya has to know. Hindi natin to pwedeng isikreto sa kanya.
Nika, please. No. I am begging you. Kapag nalaman ng kuya mo to, magagalit siya sa akin, mag-aaway kami, hihiwalayan niya ako. So please, sa atin lang muna to, ha? Gagawan ko ng paraan, okay? Gagawan ko ng paraan.
Ano yun, Via? Ano yung sinabi mo?
Ay, gagawan ko ng paraan?
Oo.
Ah, ano? <laughs> Wala. It's girl talk. Gagawan ko lang ng paraan yung binili ko online. Medyo malaki kasi sa akin eh.
Ah, ganun ba?
Mm.
Ah, ako lalabas lang ako. Papahangin.
Okay, hon.
Teka, si Belle nasaan?
She's outside. Naglalaro lang.
Oh, okay.
Hindi mo na ba tatawagan yung kidnapper?
Hindi ko na nga makontak.
Pero sana natin hahanapin si Belle ngayon.
Hindi ko alam. Anywhere, kahit saan, hahanapin natin siya. Basta hindi tayo titigil hanggat hindi natin siya nahahanap, okay? Let's go, let's go!
Mommy? Tita Nika? Mommy! Mommy! Tita Nika! I'm here na po!
Oh my God! Belle, anak! Belle! Belle, saan ka pumunta? Sobrang mo akong pinastress!
Ate, huwag mo muna siyang pagalitan. Alamin muna natin yung nangyari.
Okay ka lang ba? Paano ka nakabalik? We were so worried about you.
Nakatakas na po kami, Mommy.
Kami? May kasama ka?
Opo, siya po yung nagligtas sa akin.
Anak, <sighs> sinaktan ka ba nung kumuha sa'yo?
Eh, hindi po. <laughs>
<sighs> It's all right now. I'm sorry kasi may kasalanan din ako. Pero I'm glad nakabalik ka ng safe sa amin. Anak, huwag mo na lang babanggitin to sa daddy mo, ha? Kasi ayoko mag-worry pa siya sa'yo. Ayoko rin na mag-away pa kami. Let's just forget this ever happened, okay?
Pero Mommy, what about the bad guy? What if may kunin pa po siyang ibang bata?
I will take care of it. I-report ko sa pulis, okay? Basta ikaw, maligo ka na, tapos uuwi na tayo sa Maynila. Ha? Sige na. Sige na.
Opo.
Nika, let's just keep this between us, okay? Total, safe naman si Belle and that's what matters, right?
Pero hindi naman natin i-report sa pulis yung sinasabi ni Belle the bad guy?
Nika, kapag ginawa pa natin yon, malalaman to ng kuya mo. And I'm sure he's gonna blame me for everything, for not protecting Belle. Umuwi na lang tayo ng Maynila para hindi na makalapit yung bad guy na sinasabi ni Belle. Total, wala namang masamang nangyari sa kanya.